Yan po mga idol, ah, dito ngayon tayo sa ano, sa parkingan ng bus papuntang Manila, no? Dito tayo ngayon. Ito po yung mga kasama ko. Uh, naghihintay po kami ng bus papuntang Manila. Ah, para makasakay na kaming bus papuntang Bicol. Yan mga idol, ah, ang dami ngayon ng pasahero dito. At saka medyo kinukulang yung bus, ano. Kasi nga, ah, December ngayon, season ng uwian. Kaya ano tayo mga idol, maghintay lang muna tayo ng oras. Hoy! Hoy! Shout out! Ito mga idol, ah, hanggang dito na lang muna ang video ano. At saka doon na lang ako mag-video ko ah, mamaya pag nakasakay na kami papuntang Bicol. Ano. Kasi nga malayo-layo pa yung biyahe namin. Ah, uh, yan po, paki-likes, paki-share, paki-comment po ng video ko. At saka maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsusuporta niyo po sa akin. Maraming salamat po mga idol. God bless po and Merry Christmas po sa inyo.